Hi guys! Hi mga kagiliw! Magandang araw sa inyo. At yan, binubuhat na yung aming mga bahay kasi pinaalis na kami. Yan, may isa dun tao. Natanggal na yung antena yata. Yung disc. Ayan. Babay na. Diyan din ako tumira ng mga 6 na taon eh. Yung accommodation namin na yan. Ay, malalaglagan pa yung isa. Yun. May kama pa sa taas. Wala na yung mga gamit dyan. Pinagkukuha na namin. Tapos yung mga iba, nilinis na rin nila. Nilalagyan nila ng mga bato. Ayan, CR yan eh. Katabi na yan. Ayan yung mga gamit, mga cabinet, aircon, dyan nila pinapile. Ayan na, bubuhatin na. Uy, nalagot. Ako, napakadelikado nun. Pag tinamaan ka nun, ako, Diyos ko po. Ayan na. Alis ka dyan, kuya, baka madagaan ka. Pero mga professional naman yung mga yan. Magagaling yan. Sanay na yan sila mag-demolish at magbuhat ng mga accommodation. Sabit pa sa puno. Yun, sumabit dun sa ano yata. Yun. Oh, Diyos ko po.
Yan, bali tatlong kwarto yan, oh. Kasi may tatlong butas ng aircon. Ang tatlong room yan. Napaka-risky ng trabaho na yan. Yan, tinutulak lang ng isa, oh. Tutulak lang nila yan sa kamay. Yan, i-align lang nila yan. Oh, may delivery pa. Yan o, yung sasakyan dun sa likod. May trabaho na naman ako. Sumama pa yung ano. Laglagan kayo dyan. Tinatali nila yan eh. May belt sila. Ginagapos nila yan o. Yan o. Yan.
Bye-bye na.